Hello mga karakons and hello world. Ayan, update. Ayan po, na shaping ko na po sila. Tapos na sa shaping, magbubutas na po tayo ngayon. Ayan. Uh, ito po yung white jade ni Sir Christian, ni Sir Morris, and Sir Mark. Yan. Tapos may cabochons na para sa singsing, dalawa, isang chalcedony at saka isang black petrified wood. At yung kasing laki ng twenty-five centimos na white jade. Yan. Uh, bali, iuhuli ko na lang po itong mga cubs na maliliit. Yung maliliit yan. Yan po yung nasa short video ko kanina na bagong upload. Yan. Uh, isang preform, isang marquise, apat na oval. Yan. Uh, isi-set up ko lang po yung camera at ako yung mag-i-start na magbutas. Wait, wait, wait!
So, ayan na po. Uh, nabutasan na po natin yung mga singsing, yung tatlong singsing. Ito po, ang size po nito ay eleven point five, yung butas. Ito po ay eight point five. At ito naman ay eight. Yan. So, ang mangyayari po, ito po, ten to twelve millimeters yung kapal niya. At uh, ito naman ay magiging katulad nung sa akin, yung aking singsing po. Yan. Ganito po ang magiging finished product nitong dalawang singsing na green, na dark green at white jade. Uh, ito po yung napanalunan ng dalawang nagwagi sa ating palaro sa aking YouTube, dito sa aking YouTube. Yan. So, congratulations po kay uh, Sir Morris Jean and Mark Anthony De La Cruz. Sila po yung mga nagwagi. Ito po yung kay Sir Morris at ito naman ay kay Sir Mark. Yan. Nagwagi sa ating mga palaro. Uh, sa Lunes po, magkakaroon ulit tayo ng palaro at uh, ang magwawagi ay ganun pa rin ang uh, mapapanalunan. Uh, ang mapapanalunan ay singsing pa rin na jade. Yan. So bukas ang gagawin ko po is ipe-pre-polishing ko na po itong mga to. At uh, pagkatapos ma-pre-polishing ay uh, isusunod ko naman na i-shaping ang mga maliliit na cabochons para sabay-sabay na po sila sa final polishing. Yan. So wait lang po at uh, hahanapin ko lang yung aking kodigo kasi meron akong isa-shoutouts. Wait lang po. So ayun, uh, hindi ko makita yung aking kodigo na isinulat kanina. So yun na lang po mga natatandaan ko ang siya kong isa-shoutout. Pasensya na po, talagang ako'y masyadong makakalimutin. Ayan. Uh, shoutout po kay Sir Marlo Pertosa. Yan po, yan po yung aming nakasama sa Wawa Dam noong nakaraang linggo. Yan. So siya daw po ay talaga nag-enjoy sa aming uh, naging adventure. Bagamat ko kaunti lang aming na naiuwi or nakuha, eh, masaya pa rin naman dahil nagkakilala-kilala, yan, bonding. Uh, na-meet namin ang bago naming friend na si Sir Marlo Pertosa. Ayan, shoutout din po kay uh, Sir Katuklas T V, Trends in Me, uh, Cebuano Lapidary, and uh, treasure hunting ba yata yun? Yun, basta yun na yun. At uh, kay ano, uh, ano pangalan nito? <laughs> Nakalimutan ko na. Sir Cyber Tripster, tapos kay eh, Sir Art Malaya na palaging nanonood sa aking mga vlogs at uh, inaantabayanan yung mga bagong uploads. Yan, si Sir Morris Jean. Yan. Super subscriber, grabe. Kaka-upload ko pa lang. Nakaka, naka, na, nanonood agad. Yan, nabubulol na ako. Oh my God. <laughs> Ayan, so, sino pa ba? Ang matatandaan ko sa mga nagpa-shoutout, ayan, sila Sir Michael De La Cruz, yung may-ari po nito. At uh, sino pa ba? Ayan, si Bro Jarmel Acosta. Get well soon po sa iyong kuya na si Kuya Remiel. Tapos sila Sir Dong, Dong Manuel, Kuya Rolando Gumalot, kila Ninong Warren, yan, kila Sir Bien, kila Sir Angelito, Ma'am Camille, Boss Chip, yan si Boss Chip. Tapos happy birthday nga pala sa aking misis na si Sandra de Bailon Mateo. Yan, happy birthday sa'yo. Yan. Ba, sorry na, sorry kung wala akong uh, uh, gift kasi alam mo naman na, na medyo tuyot ang ating bulsa. <laughs> Maraming gawa pero walang nagbabayad. Ayan. Shoutout sa mga may pending pa sa akin na hindi pa nababayaran. Yehey! <laughs> Ayan. So, bali, meron pa po ako singilin. Ayan. Kung nanonood ka man, nawa eh, naway uh, mapansin mo ang aking chat. <laughs> Ayan. Magto two weeks and uh, magto three weeks na pala. Ayan, magti three weeks na po siyang tapos. Ah, baka naman. <laughs> Ayan. So, yun na lang po muna ang aking update. Ayan. At hahanapin ko yung aking uh, kodigo para bukas pag nag-vlog ako ay ma-shoutout ko na po kayong lahat. Ayan. So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, uh, paki-like po yung mga videos. And then, mag-comment na rin kung may katanungan, pipilitin natin masagot. Yan. Kung may ipapa-I D po kayo, pa- paki-follow po ako sa aking uh, F B, David Delgado Mateo.
Yan. Tapos, paki-share. Yan. And click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga free tutorial vlogs tungkol sa pag-process at uh, infos or trivias tungkol sa bato at fossils. Yan. Na dito lang sa Pilipinas na makikita. Kasi pagka po imported gems, ayan, ano po ako dyan eh, hirap po akong mag-I D niyan at uh, mga fossil na galing sa ibang bansa. Kasi uh, nakatutok po ako sa Philippines eh, yung mga natural resources ng Pilipinas. So, bye-bye na po. Bukas ulit!